Oh, Diyos ko po. Ay, oh! Nasaan pa? Yun, ayun! Nasaan? Hintay ho, hintay! Diyos ko. Saglit po, saglit po. Oh, saglit po. Kawawa naman. Diyos ko, salamat po, salamat ho. Diyos ko po. Baka meron pa. Grabe naman ang mga tao. Baby. Ah, ako yung kilabot na kilabot ako. Ang babastos talaga ng mga tao. Ang takot ko eh. Wala ka dyan? Ito yata ang pinaglagyan nila oh. Ito ang pinaglagyan box. Ah, walang nga talaga ng mga tao.
At yun na nga, ito na yung story. Nung time na to, talaga napadaan lang si mama dito sa Bauan kasi may dinala nga sila. And bigla na nga lang daw silang may nakitang mga kuting na tumatawid sa busy road pa. Napakadaming tumadaan doon, lalo na yung mga trucks doon kasi dumadaan kasi diversion road nga yung kantuhan doon. Kita nyo naman din sa video. Kaya dali-dali nga silang lumabas ng sasakyan, talaga nakatigil pa sila sa gitna be nung umpisa kasi talagang biglang baba sila. At tumakbo na nga sila para i-save tong mga kuting. Buti na lang talaga at tumigil yung ibang mga sasakyan. At ayan, hinanap nga nila, tatlo lang talaga. Naghanap-hanap pa sila ng matagal, pero talagang tatlo nga lang daw. At andun pa nga mismo yung box na pinaglagyan sa kanila, pinagtapunan. Napakalala ng mga tao talaga kasi talagang doon tinapon para mamatay. Kasi alam nila na busy road yon at napakadaming dumadaan doon. Kita nyo nga, itong isa ay talagang sa ilalim ng tricycle pa kinuha. Paano na lang kung hindi tumigil yung tricycle na yon, eh di sana wala na siya, diba? So thank you so much kay Kuya magta-tricycle na talagang tumigil nung makita na nanlilimot ng kuting. And sa lahat ng mga sasakyang tumigil at naghintay para lang malimot muna sila bago sila dumiretso. So ayan nga, pagdating sa bahay, pinadede nga muna sila and napagdesisyonan ko na sama na nga sila dito sa isa nating rescue pack kasi halos kasing laki lang din nila. Nung una medyo nagkikilanlanan pa sila pero maya-maya lang they got along well na. Kung mapapansin nyo, talagang takot pa yung tatlo pero medyo na okay sila kasi ayan nga, magkakatabi silang matulog kasama yung orange, feeling kapatid yarn. Ito naman, kinabukasan na to, gabi to. And bale nakaisang araw na sila dito, nakikipaglaro nga si mama sa kanila. Pinadedede nga sila pero di pa sila dumedede dun sa may chupon. Tas nung binigyan naman sila ng dog food, kumain naman na sila. Ito, kinukulit-kulit lang ni mama pero joke-joke lang naman niya, baka sabihin niya masistress naman, hindi po. Ang goal nga ni mama dyan ay makipaglaro sa kanila, talagang matatakutin pa lang talaga sila at hindi pa naglalaro-laro. Pero ayan, dinala nga namin sila dito sa loob ng mansyon at alam nyo ba, kapag medyo napapalayo sila sa isa't isa ay nag-iiyak sila kasi natatakot na nga sila, na trauma na kasi. Ito naman the next morning, bale parang day 2 or day 3 na nila dito. Ayan, yung daga naman yung kalaro nila. And kung mapapansin nyo, nagagala-gala na rin sila and kalaro na nga nila kahit yung mga adults. Mabait itong dalawa nating adults na cat. Si mama nga talagang inaasar-asar na yung mga yan, pero huwag kayong mag-alala, laro-laro lang yan. Tingnan nyo nga kahit yung orange na cat nakikipaglaro din dyan sa snake. Basta kapag nga pwede, dinadala sila dito sa mansyon para mawala naman yung trauma na naranasan nila. Kasi imagine, grabe kadaming sasakyan yun. Napakaliliit nila and talaga Nakipagpatentero sila sa mga sasakyan na yun. And sobrang disappointed nga kami ni Mama talaga. Grabe ang mga tao sa mundo, no?
Parang
Parang hindi nila nare-realize na buhay din yung itinatapon nila. Never na valid reason na hindi nyo kayang alagaan kaya itatapon nyo na lang.
tandaan
Tandaan mo kung mabuntis yung pusa mo nang hindi mo inaasahan at manganak yan, responsibility mo yan.
kasi
Kasi in the first place, bakit mo hayaang mabuntis ang pusa mo kung alam mo namang hindi mo kayang alagaan yung mga kuting niya? May mga nagsasabi rin na grabe daw, baka naman daw kasi yung pusa dun lang nanganak sa tabing kalye.
may mas
Mas matalino ang mga pusa kaysa sa mga nagsasabi nun.
kasi
Kasi be, ang mga pusa hindi yan basta-basta nanganganak sa matao or sa daming sasakyan.
actually
Actually, kahit nga aso, talaga magne-nesting yan sa lugar kung saan madilim, madalas sa mga ila-ilalim, sa mga super magubat na wala masyadong. Pero imposible na manganganak yan sa tabing kalsada.
ipag
Tatanggol nyo pa talaga yung mga walang pusong nagtatapon ng mga pusa.
every
Every video namin na nakakapaglimot kami or nakakapag-rescue ng pusa, palagi namin kayong sinasabihan.
kasi
Kasi alam namin na may ilan-ilan sa inyo nakakapanood nito na talaga nagtatapon din ng mga kuting.
buhay
Buhay po ang tinatapon ninyo, hindi basta damit, hindi basta bagay, laruan, buhay po yan.
paano
Paano kayo makakatulog na alam nyong buhay yung itinapon nyo, tapos talagang dun nyo pa itatapon sa kalsada kung saan sila mamamatay at masasagasaan?
sanay
Sanay na sanay talaga ang mga tao na itong mga pusa talagang inililigaw at itinatapon, pero mali po yun. Huwag po natin yung i-normalize.
kung hindi
Hindi mo kayang alagaan, well, take the responsibility. Pa-adopt mo siya, ihanap mo ng mag-aalaga para sa kanila.
ihanap
Ihanap mo sila ng home or ng mga tao na willing mag-alaga sa kanila kaysa itapon mo at patayin mo.
kesa anyway.